Pwede daw mag-away, pero bawal maghiwalay. Kaya may karapatan po kayo mag-away, kaso lang po, huwag po kayo maghiwalay kasi bawal. Yung away po sigurado mangyayari at mangyayari yan. Kahit ano po sabihin natin, darating po ang araw na mag-aaway po talaga kayo. Pero hindi po kayo pwedeng maghiwalay. Kung nag-away daw po, mag-usap daw po kayo ng maayos at huwag po kayo maghiwalay. Okay? Sige po. Ako bilang ibiyayaan ng Batas ng Republika ng Pilipinas, aking isinasaad at pinagtitibay ang kasalang ito sa harapan po ng Diyos, sa inyong mga magulang, sa inyong mga ninong at ninang, at pati na rin po sa lahat ng tao na ririto na nakasaksi po sa kasalang ito. Mula ngayon na at mula ngayon araw na ito sa batas, kayo pong dalawa ay mag-asawa na. Yay! You may now kiss your bride.
Yun yung pinakamagandang parte.
Yay! Congratulations po! Congratulations!
One, two, three po kayo. Pirmahan natin.
Po kayo, pirmahan niyo po.
Na nakalimensahe mo ko eh. Sikat mo. Barandamdaman.
Uh, batang to na magsang dibdib na sana hanggang kamatay na sa hirap at ginhawa magsasama sila. At uh, tutuparan nila yung kanilang mga pangako at uh, yung isa may pangulo kailangan sa tunay. Ito lang ang mensahe na ipapabot ko sa kanila.
Yay!